Binabastos ka ba ng mga to?
Ay, hindi, Chong. Nagpakilala lang sila. Ay!
Ang lakas naman ng loob mo. Kapag nakita kitang nagpag-usap sa pamangkin mo, tutuluyan kita.
Chong, tama na ho yan!
Pag hindi ikaw ang kinakausap, huwag kang sumasabat, ha?
Ba't ba ang kulit mo?
Isa ka ba?
Bonsai pala.
Ang galing pala niyo.
Nasaktan ka ba, Erap?
Okay lang.
Sinabi na kasi pagod kami. Yan. Lalo tuloy tayo napagod. Teka nga muna. Buti pa, umuwi na lang tayo. Mag- na lang tayo. Sabay, chibog.
Sige, uwi na tayo.
Smart. Beautiful. May datong. Erap. Yan ang mga klase ng mga babaeng dapat mong pakasalan. Hindi yung mga kung sino-sino mga pakipot.
Kakamali ka, pare. Hindi lahat ng bagay nadadaan sa pera. Tsaka hindi mo mabibili kaligayahan, ah.
Pagpalagay na natin, pare. Pero sa klase ng buhay natin, eh, pwede pa pa tayo mamili.
Kanya-kanyang diskarte yan, pare. Pero sa akin, si Abigail pa rin.
Nandun na ako, Erap. Yung... Ito, pare. Dead to dead. Patay kung patay.
Tignan ko ngayon ang galing mo. Sige! Sige!
Atong! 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 Atong!
Ano nangyari dito?
Hindi ako marunong bumasa.
Ako nga pala si Oka, Oscar Rios.
Magno, ano kaso mo?
Magansya lang, nahuhuli ako natutulog dun, sa plaza.
Maliit lang yan. Bukas makakalaya ka na siguro.
Gusto ko nga, dito na lang ako eh. Buti pa rito, libre na ang pagkain, may tulugan ka pa. Eh sa labas, maghahagilap ka ng pagkain dun, saka tulugan.
Nag-aaral ka naman eh. Pwede ka magtrabaho at kumita ng malaki.
Wala nga akong pera eh. Lumayas ako sa amin. Buti kung makakakita agad ako ng trabaho.
Ikaw ba nagpiyansa sa akin?
Sino pa sa akala mo?
Salamat ha.
Okay lang yun. Parang ako din may kasalanan eh. Kung hindi ko kayo niyaya, di sana hindi nangyari yun.
Siya nga pala, Oka, si Madonna.
Girlfriend mo?
Medyo.
Siya nga pala, sama ka sa akin o hindi?
Siyempre, sasama.
Sige, tayo na.
Tara.
Gusto niyo po?
Uy, thank you. Uy, salamat. Hindi. Makikiramay ako.
Kape po.
Salamat ah.
Nakikiramay ho.
Igaganti kita, Atong. Nang dahil sa'yo, nagkaroon ako ng parang kapatid at parang magulang sa katauhan ni Lolo Hugo. Nagkaroon ng bubungan na masisilungan, ng sahig na mahihigaan. Hindi ko kayang tumbasan ang kabutihan mo. Pero bibigyan ko ng katarungan ang pagkamatay mo.
Ano man ang iniisip mo, ibaon mo na sa limot. Ayoko nang ikaw naman ang susunod na ibuburol sa bahay na ito.
Magno, Magno, ayun na sila. Salubungin mo na. Ayun o.
Ano sasabihin ko?
Kahit ano. Batiin mo. Kamustahin mo.
Natatakot ako eh.
Nangangain ba ng tao yun? Sige, kaya mo ako lalapit.
Hindi, ako na, ako na. Pero sama mo ako. Baka Englishin ako. Ikaw na lang sasama ko.
Sige, tara, tara, tara.
O, ingat ha. O, sige. Bye-bye. Mm. Ay, nako.
Ay, nako! Yan yung mga pogi!
Bilisan mo maglakad, baka maabutan nila tayo.
Eh, ano nga yun? Gwapo naman sila, no?
Basta bilisan mo.
Kailangan magalang ka magsalita, ha?
Oo.
Naku po, Diyos.
Miss! Hi, girl!
Ngumiti ka, tumingi ka ng dispensa.
Bakit mo kami sinigawan?
Hi.
Nagulat kasi ako eh.
Ah, pasensya na kayo, miss. Wala naman kami masamang intensyon eh. Gusto lang sana namin makipagkilala eh.
Ganun ba? Ako si Feli.
Ako naman si Oka. Siya si Magno.
Ah.
Ah.
Sabi mo.
Hi.
Mm-hmm.
Hmm. Oh.
Binabastos ka ba ng mga to?
Ay, hindi, Chong. Nagpakilala lang sila. Ay!
Ang lakas naman ng loob mo. Kapag nakita kitang nagpag-usap sa pamangkin mo, tutuluyan kita.
Chong! Tama na ho yan!
Hmm?
Chong, tama na ho!
Go!
Chong, tama na!
Sumakay ka na. Sige na. Tandaan mo to.
Oka, Magno, pasensya na kayo, ha? Sige.
Oh, ang Tito Dado mo.
Nandyan!
Hello, sweetheart.
Hello?
Mwah! Kala ko hindi ka na darating eh. Halika, halika.
Pagsabihan mo ang pamangkin mo, ha?
Bakit?
Kaya bata-bata nagigipaglandian sa mga lalaki.
Hmm? Hayaan mo siya. Huwag mo intindihin yun.
Alam mo pare, alam ko nararamdaman mo eh. Sa akin man mangyari nangyari sa'yo. Siyempre, masasaktan din ako. Type ko rin naman si Feli eh.
Hindi ko maintindihan kung bakit ganun katinday galit sa akin ni Dado eh. Wala naman akong ginagawang masama. Ginagala ko naman si Abigail.
Baka naman pinangangalagaan lang ni Dado ang kapakanan ni Abigail.
Pero ba't naman ganun? Para akong hayop kung tratuhin. Kahit wala akong pinag-aralan, tao rin naman ako ah.
Nagtataka nga rin ako eh. Pero siguro talagang ganun na lang pag-uugali nun. Pulis kasi.
Siguro nga.
Hay nako, bilib din ako sa inyong dalawa, no? May pa-picnic-picnic pa tayo.
Nako, may nakalimutan tayo.
Bakit?
Soft drinks.
Ano?
Pare, hahanap muna kami soft drinks ha.
Teka, sandali lang ha.
O sige.
Sorry nga pala dun sa nangyari, ah. High blood lang talaga yung tiyuhin ko, eh.
Okay lang yun. Buo pa naman pang ako eh.
Alam mo kasi, hindi ko naman talaga siya tiyuhin, eh. Kabit lang siya ng tiya ko.
Ganun naman pala eh. Ba't ganyan turing niya sa akin?
Eh, ano naman ang plano mo sa buhay?
Ano pa? Siyempre, umasenso sa buhay.
Eh ikaw, tama na ba sa'yo maging sales girl?
Aba, syempre gusto ko rin makapagtapos ng pag-aaral. Para makapag-abroad naman ako.
Abroad?
Oo naman, para kumita ako ng dollars.
Eh paano ako?
Hay nako, kung ako sa'yo, maghanap ka ng trabaho. Para may matutunan ka. Siya nga pala, may bakante sa stock department eh. Gusto mo mag-apply ka? Eh di pag natanggap ka, araw-araw na tayo magkasama. Ah.
Pwede rin. Pero maiba ako.
Hmm?
Pwede ba kitang ihatid mamaya?
Um,
Totoo? Hahatid kita?
Ang kulit mo, sinabi ng oo eh.
Ano yan, Oka?
Love letter.
Anong love letter?
Tulad sa mga magulang niya, huwag ka na makikialam.
Para sa magulang mo?
Kay Feli.
Nanliligaw na ah. Bakit? May pakakain ka na ba?
Eh kaya nga ako nagsisikap eh.
Ano ba nakalagay dyan?
Eh di gusto ko siya. Mahal ko siya. Ganun.
Maniwala kaya yon?
Eh kaya nga sinusulatan eh. Para malaman.
O sige, kumain na tayo. Mamaya na yan. Kung ano-ano pinag-uusapan, wala namang kwenta. Eh, kain, kain. Oh. Mo yan.
O, Tukmol.
O, kain, Tukmol. Ba, may bisita pala tayo ah.
Lolo Hugo, si Abigail ho.
Kumusta, iha?
Siya naman po si Feli.
Pasensya na kayo sa bahay namin, ano? Puro lalaki nakatira rito eh. Wala man lang nag-aayos dito eh.
Huwag ho kayo mag-alala, Lolo Hugo. Malapit na ho magmukhang bahay ng babae itong lugar natin.
Totoo ba yun?
Naku, <laughs> ewan ko po kay Magno, nagbibiro lang ho siya.
<laughs>
Totoo ho sinasabi ko.
Teka muna, teka muna. Puro na yata usapan niya na. Nasa ba si Tukmol? Mapabili man lamang natin ang merienda. Tukmol!
Ho, ano po yon?
Ay nako, wag na ho kayo mag-abala. Kasi kailangan makabalik kami agad sa trabaho eh. Kasi break time lang ho namin.
Ah, ganun ba?